Ang panggilid. Eh, paano mo alam?
Eh, nagchat kita kagabi. Ay, dabaril ko na ito. Di ko pa na.
Ano tong belt to? Ay, ano na? Uy! Muntik na maging Lemon square.
Lemon square. Baka ginaya mo.
<laughs> Eh, pag asama ko nga asawa ko.
Normal lang yung ahon niya.
Pag ano yun, operahan?
Tama ba? Ito ba, putol to. Eh, nandito na yan, oh.
Lot.
Ito, nandito yan.
Oh.
May puta, binabalik!
Bali na.
<laughs> Kala daw nila dislocate lang.
Oh, Daytona yan. Shoutout sa Daytona.
Okay na.
Nagpalinis ako sa Honda, hindi man lang binaklas yan. Hinanginan lang. Hindi nga binaklas yan, eh. Binugaan lang. Oh, stock is good.
Lipad ka nito. Kaya sila Toto ang ingay kagabi dito.
Ay, pag ganon.
Ang gilid.
Dito lang dun sa click na kaibabaw. Ah, pala no. Dayan, bolt daw yung gold balls. Tagos.
The moment of truth. Ay, sorry. Smooth, smooth. Wow!